Sa loob ng isang madilim at magarang silid sa palasyo, isang silid na may pangalang Silid ng Mga Mapanlinlang, nagtitipon ang mga buwaya at ahas. Ang mga buwaya, matatanda at makapangyarihan, ay nakaupo sa mga trono na yari sa ginto. Ang mga mata ay kumikinang sa kasakiman. Sa likuran nila ang mga ahas mas bata, ngunit mas mapanlinlang ay nakikinig. Ang mga buntot ay nakapulupot sa mga silya na parang mga mapanlinlang na mga ugat. Sa gitna nila, tahimik na nakaupo ang Pangulo, isang taong mabuting loob, ngunit walang lakas ng loob na labanan ang mga nilalang na ito. Parang manika siyang pinaglalaruan ng mga puppet master. "Ang Pangulo ay dapat pumirma sa batas na ito," wika ni Aling Buwaya, ang pinakamatanda at pinakamakapangyarihan sa lahat. "Magiging mas malaki ang ating kita." "Ngunit Aling Buwaya," tanong ni Mang Ahas, ang pinakamatalino sa mga ahas, "paano natin sisiguraduhin na hindi ito malalaman ng publiko?" "Madali lang yan," sagot ni Lolo Buwaya, isa pang makapangyarihang buwaya. "Ipakalat natin ang balita na ang mga kalaban ay nagpaplano ng kudeta. Ang takot ang magiging sandata natin." Walang naglakas loob na tumutol. Ang Pangulo, napapalibutan ng mga mapanlinlang na nilalang, ay napilitang pumirma sa batas. Sa kanyang puso, alam niya ang mali. Ngunit ang takot ay nagbigay ng kapangyarihan sa mga buwaya at ahas. Habang lumalabas ang Pangulo ng silid ng mga mapanlinlang, narinig niya ang mga buwaya at ahas na nagtatawanan. Ang kanilang mga tinig ay tila isang nakakatakot na awit ng tagumpay. Ang palasyo sa gabing iyon ay naging isang kuweba ng mga reptilya, isang pugad ng kasinungalingan at katiwalian. Ang kapalaran ng bansa, ang kinabukasan ng mga mamamayan ay nakasalalay sa mga kamay ng mga mapanlinlang na nilalang na ito. Ang Pangulo, isang figurinang walang kapangyarihan, ay nagpatuloy sa paglalakad, dala-dala ang bigat ng isang lihim na nagbabanta sa buong bansa, isang lihim na maaaring magdulot ng kapahamakan.